Sabi nila masama daw mag-ipon ng barya. Kaya ngayon, bubuksan ko tong alkansya ko. So itong alkansya ko, mga dalawang buwan pa lang siya. Diba? Hindi siya mukhang alkansya, ang aesthetic na itsura oh. Para lang siyang grow a garden seed. So ngayon, hindi ko alam kung paano ko siya bubuksan kasi ang butas niya lang is ito. At kahoy po ito. Naman, bigat. Paano ko siya bubuksan? Buksan na natin. Oh! So, magkano kaya naipon natin sa dalawang buwan? Alam nyo ba guys, lahat ng barya ko hindi ko ginagastos. Puro buo lang yung ginagastos ko. So, parang nagiging invisible yung barya. Cloudy, Cloudy, wag mo! Wag kang kumuha dito! Comment nyo nga guys kung bakit masama mag-ipon ng barya. Wala din ako idea. Wala na! Ayan o, ang dami. Pabibilangin na natin yung naipon natin. Grabe, hindi ko pa nabibilang lahat. Pero tinan mo naman yung tagbebente. Ang dami. Is, tapos ko na siya ibukod-bukod. Yan, ang dami din tagbebente. So, sa tingin nyo, nasa magkano kaya to? At finally guys, natapos ko na rin siya bilangin. At nagulat ako kasi hindi ko naman in-expect na medyo malaki-laki pala yung naipon natin kahit pabarya-barya lang siya kada araw. So, naka-earn tayo ng four thousand two hundred ninety-three. Kaya kayo kung gusto nyo makaipon, simulan nyo sa mga barya nyo.